Lagyan ko ba, no? So ayan, nabigyan na natin yung aso na to, no? Yung isa, ang gilap niya, tumakbo ng malayo. Nahabol ko pa. Tapos pagkahabol ko, tumakbo na naman siya ulit. Takot yata sa akin. Mukha ba akong multo? Ito, tingnan mo, ang bait-bait sa akin, no? Yan, mga katropa, nabigyan na natin ng kasiyahan yung aso, no? At nabigyan natin siya ng pagkain. Yan. Nasa ako sa Ñino Street ako. Yan. Sa may ano, ICON Hotel. Nasa ICON Hotel ako ngayon, mga katropa. Dito sa may malapit sa Feeds, sa mga nakatira ng foreigner dito. Ganda pa naman ng aso, no? Ano, masarap ba? Ayan. So ayan, ano tayo ngayon, no? Dog lovers tayo ngayon, mga katropa. Ganda pa naman ng aso na to. Parang may lahi ito. Pwede pa siyang lapitin. Oh. Ganda ng aso nito. Yan. Nasa ano tayo ngayon? Sa ICON Hotel tayo ngayon. Ayan, mga katropa. Yan, ito yung service natin, mga katropa, no? Ayan. Ayan. Ayan yung aso, oh. Napakaganda ng aso.